Eto, si Lupin mga kaagri. Ano, Lupin? Ako, nadukdok na mga... Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kaya nyo ito mapapanood mga kaagri, kasama natin uli yung pinuno ng mga bahog mga kaagri. Eh, hindi, dumaan. Ayan, madulas eh. No.
Natin yun.
Ha?
Nagawa ng pantay. Ayan, yung mga tulos eh.
Ano ba? Ano? Uh, mga kaagri, mga karyada uli kami. Mahirap to, doon kami dadaan. Malayo mga kaagri. Wala nang intro, intro. Let's do it. Ay, daming kambing oh. Mahirap oh. Daming kambing ni Kuya. Ganda naman ang tugtog niya. Ang ganda ng ano, tanawin dito sa bahay nila Kuya. Dami niyo po, ang dami niyo pong kambing tayo. Magkano po kaya isang kambing?
Ah.
Magkano po isang kambing?
Forma din sa laki.
Yung pangkaraniwan lang po.
Quatro.
Quatro, mga kaagri. Mga kaagri, nandito na kami sa tinatawag nilang umuugang lupa. Bali, wala naman to kay Kuya Jesse. Ano kay Jesse? Huh? <laughs> Gagawin na. Kaka, kakamitis, kakamatisan na raw eh. Eh? Makakadaan, saan ba ako dadaan? Ay, putik pala rito.
Bumaon.
Yeah, bumaon. Teka lang. Doon tayo sa may... Nako, malalim nga pala doon eh.
Amin pala.
Ay, ba't may tubig naman ah?
Eh, daan ng tubig yun. Kaya tayo eh.
Ala, ayun na nga. <laughs> Kayang-kaya pala dito. Ang bihira si Agima to. Wala pala akong dadaanan. Oh. Si one oh five. <laughs> Ha? Kaya-kaya ni kay Siwan niya.
Ay, bomba.
Tinitingnan niya na yung tubig eh. Tinitingnan niya yung tubig. <laughs> Oh. Eh, teka lang. Kakaya ko. Eh, paano kung tatawid? Wala bang tawiran? Wala eh. Sakay muna ako.
Nagka...
Kaya mo ba yan?
<laughs> Hindi naman siguro ako malalaglag dyan. Pababa na. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Yan. Oh. Ah. Oh. Ayun. Mga kaagri, ayun yung dadaanan. Wala, wala. Ang bihira.
Bayo ba ito dyan eh?
Ha?
Bayo ba ito? Nasa
Yan. Naging buhangin. <laughs> Si Tanggol, mga kaagri. Diyan kami dadaan mamaya eh. Ayan na. Nandito na kami sa tubigan. Malapit na kami, mga kaagri. Nadidinig ko na yung ano, combine. Ang lalim oh. Ang lalim pa oh. Pauna kami rito. Ay, kala ko. <laughs> Lalapag na naman pala. Oh. Wow. Lalim pa yung tubig. Naipon dito, no?
Oh, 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 oh.
Oh. Oh. <laughs> Kaya si... Oh. Oh. Yeah, mga pinakita pa tayo ni... <laughs> ni Totog. <laughs> Pinakita pa kami ah. Ganito ka, agri eh. Ikaw. <laughs> Eh, Jesse, pinapakita tayo ni Totog. <laughs> Ah, kakri, nasa kangkungan na kami. <laughs> Ba't liat-liat yung ano rito, no? Ha?
Ay, kay Opera, sila mo kina Opera yan eh. Ano, tumubo kang kong.
<laughs>
<laughs> Daw hapon.
Ah, lupa talaga niyan, yan.
Oh.
Yeah, pre. <laughs> Nainip na tuloy si one oh five.
Nagpalit ng ano.
Wala kayo iwan ano na.
Opo. Eto na mga kaki, tatawid pala kami sa... Ako, malalim. Hindi, hindi malalim. Susuot lang oh. Ay, malalim.
Eh.
Ay, maha. Oh. Oo nga.
Gamit mo. Tumayo ka. Tumayo tayo, tumayo tayo.
Okay.
Yan ako ma... Oh, oh, oh.
Teka lang. Teka lang, kakapit ako sa'yo ah.
Hindi yun sa sinsa.
Ay, oh, pasensya.
Ganda.
Ah, teka lang. Teka lang, teka lang kaya lang.
Oh, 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 oh.
Iayos ko lang tong camera ko.
Marami, sinelas mo, mawawala yun.
Saan?
Ayun, sa tulda. Yun lang.
Hindi.
Normal lang ba? Ay, teka lang.
Oh,
Oh, oh, oh, oh.
oh, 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 oh.
Teka lang, teka lang. Sa'yo kakapit.
Huh?
Ayan.
Okay.
Kapit ako sa'yo. Sige, ayan.
One, two, three.
Sige, sige. Mukhang malaglag tayo rito parehas ah. Gamit ko.
Huwag lang papabigat.
<laughs> Oh, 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 ayan na.
Oo, oo, oo.
Ay, yung bangko, tsinelas. Yung tsinelas, malaglag ba?
Lalim pala.
Pambira. Teka lang, teka lang.
Oh, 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 oh.
Baka tumalba ka.
Oh.
Teka lang. Ayos tayo, ayos tayo. Teka lang, halo muna ako ha.
Ano kaya dadaan?
Ha? Hindi tayo dadaan dito. Eh. Mapapasay ka na ba dito? Ayun lang. Ano na, ano ko, ano ko, ano ko. Ay ko, ano, ano ko. Ayun na. Ayun na pala. Oh. Ayun na.
Sama yung ikan. Hindi na namin ito. Pati yun.
Andito na kami. Dami yung sakate, oh. Karga na. Hakba ka na. Eh, ikaw mano, ikaw maghanap. <laughs> Basta dumapura ka dyan. Oh. <laughs>
Baka nga nandun tayo sa dulo. Babalik na naman ulit dito.
Eh, wala naman tayo magtatanong, eh. Kaya obligado ka umabante eh. <laughs> Sino tatanungan natin dito? <laughs> Wala na. <laughs> Balat na! Tiktak! Ito yung tiga-butas namin mga kakri. Mahaba-habang butasan to. Nabubuhan ako ah. <laughs> Para lang ako nagja-jogging dyan. Huh. Layo to mga kakri. Mga ilang kilometro kaya to kaya? Mga tatlong kilometro ano? Hindi lang ano. Tapos ilang paligi aadaanan natin. Hakba ka na. Huh. Eh na ano eh, napunta sa Pilapil eh. Yeah. <laughs> Malakas na yata talaga si Mister Sabi ko. Ang damdamin ko. <laughs> Ayun eh. Dito rin ba labas niyan? Nanggilid pa sila mga kakri. Parang sigsag-sigsag ah. Parang lumayo kayo ah. Ito na mga robot. Meron silang anong robot ah. Oh, pampa, nagpapapayat ako. <laughs> Ilan ba, magkano ba bayad dyan? Hindi, kung hindi nga eh. Per kaban din. Sige, kaya, thank you. Ilan, ilan naman ay kakarga niyan? Ilan? Sandaan. Sandaan pala nakakarga nun. Ay, nasuot sa kangkungan. Pero shortcut to, okay na. Hata. <clears throat> Huh, ayan na. Huh, pambihira.
Parang baliwala lang kay Toying Toying ah. Tinatawa na lang. Alangan, hindi nga tumatawa. Ay, lalim. Kalalim dito. Kangkungan pala to, kaya malalim. Oo, oh, ito ay aripit. Lubog na singit ko. Higin na rin lato-lato ko dito. Pahinga muna sila. Haliko. <laughs> Ano ba tayo sasampa? Huh. Ako yata. Ako yata makakabaong dito ha. Saan ba tayo aakyat kuya ano? Hindi, saan tayo tatawid? Yung ano? Malayo pa yon? Ah, puro dito. Hindi tayo gaganon. Oo. Oh. Kailangan daw ng langis. Sino ba may langis dyan? Hindi, grase kanya, langis niya.
Marquez eh.
Oo, oh, langis ang kailangan. Ang bihira. Huh. Ang baho. Ang baho ng kangkong. Huh. Tayo na. Tutubo yung lato-lato ko na ito. Huh. Huh. Mga kakri, timbahog. Yung taga-butas sila, tatawid sa malalim na aripit. Aripit yan mga kakri, daan ng tubig. Tumawid ako hanggang bayag ko. Hala, ayun na. Hala, hala, hala. Bali, wala lang pala. Laki kasi eh. Kaya-kaya, bali wala. Tumutulo yung palay. <laughs> Tumulo yung palay oh. Sumagad. Basa ang palay.
Ito naman mga kaagri, si Makmak. Lalim yan mga kaagri. Hala. Hala! Sumayad na yung puwet ano. Si Makmak. Si Fernan ah. <laughs> Lumalangoy si Fernan ah. <laughs> Hello, basa. Hello, Fernan! Yeah! <laughs> Nakapagyabang pa yun. Si Night Chief. Wow! Hala! Nadapa na. <laughs> Nadapa na si Night Chief. Hala! Hala! Naku po! Hala! Night Chief! Muntik na oh. <laughs> Ito si Jackpot. Tingnan nga natin to. Ay ah. Ala! Ala! Parang ano, napagtas yung ano mo. <coughs> Ayun oh, dalawa pa yung nakasakay oh. <laughs> Si Mista patay ito. Mga palagay ko patay si Mista rito. Ito na mga kakri, Mista! Kaya mo ba yan? Parang naliligo lang ah. Parang naliligo lang si Mista ah. Mista! Yeah, boy, Mista! Hinigil pa yan. <laughs> Hinigil pa yan. Bakit yung isa, ano nangyari doon? Bakit nagkakalag?
Eh, ginaya ni Benny.
Ha? Laki nito mga kakri, si one oh five oh.
Malalim rin eh.
Oo. Sira yata isa. Nasira yata andun oh. Nasiraan pa pala isa doon mga kakri. Yan na mahirap dito nag-ano ng bearing. Mga kakri, si Toying Toying. Yan natin. <clears throat> Hindi! Ilan ba yung karga mo? Oo, <laughs> oh, sila. Kaya yan. Kaya ni Butas yan. Oh. Wala, sumayad na doon. Kakri! Si Toying Toying! <laughs> Ayan na si Toying Toying! Kaya mo! Yeah! <laughs> Oh, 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 oh. Yeah! Minto, binabalik pa yun. <laughs> Binabalik pa yun. <laughs> Binabalik pa yun.
Eto, si Tanggol mga kaagri, tingnan natin. Tanggol! Ay, naku po, bumag bumagbak na kagad oh. Patay ka ng Tanggol ka ngayon. Ayan na si Tanggol. Ala! Yeah, <laughs> napapa napapairi ka ba yun? <laughs> Napapairi pa si Aging ah. Eto, si Lupin mga kaagri. Ano, Lupin! Ako, nadukdok na mga kaagri. Si Lupin! Nauna ulo, tumuke, jackhammer mga kaagri. <laughs> Ano ginawa ni Lupin? Ba't nauna yung ulo? Umiya. <laughs> Natawa si Kuya Olo. <laughs> Ano, magtaas!
Hindi, hindi nakatali ito eh.
Ay, wala. Nauna yung ulo niya. Bakit nagpalit kayo?
Ay, gumulong sa akin eh.
Kaya sa kanya, kahit di gumugulong, wala namang karga na, ganun. <coughs> Kaya mo na talaga yan, wala lang karga. <laughs> Si, ano.
Hindi gumugulong ang gulong.
<laughs> Eh, kahit na, madulas naman eh. <laughs> Kahit di gumugulong, madulas naman. Gumugulong naman ah. Mapipigilan lang ng konti, kahit na madulas naman, may tubig eh.
Kung walang tubig yan, patay yan.
Hmm. Ay, eto, bali wala naman kay, kanyan, kay Totoy Buwang. Yeah, mga naman Totoy. Basic kaya. <laughs> Basic kaya gawa ni Totoy Buwang. Tara na, mga kagri. Kagri, sumakay na ako. Hindi na kaya ng powers ko. Ang laki ng hinina ng katawan ko, mga kaagri. Wala nang, hindi ako nakakasama sa mga ganito. <sighs> Boy, dito ka nga. Para makuha lang ko dito. Palit tayong pwesto. Ako pa pwesto dyan. Para makakuha ko lang. Yan. Yun. Ayan na sila. Malakas to si Totoy Buwang eh. Kaya dito ako sumakay tapos ang pulay karga niya. Teka lang, teka lang. Mulas. Ang bira. Mutit-mutit ako may hawak ng camera. Natawa tuloy yung bata ah. Ganun sana, kita mo nga oh. Kahit nakabaho eh, nakatayo pa rin. Hindi nakahiga, kita.
Bumigay Ay, yun maganda. Malagdag yung patero nyo eh.
Mamaya na, doon na nga ako sumakay sa kabila. Ayaw nang gumana ng gulong ni Kuya Jesse. Kaya wala na siyang karga.
Ano de?
<laughs> Mga kakri, sumakay na ako rito kay Mista. Hindi na kaya ng powers ko eh. Doon kami. Saan ba tayo lalabas?
Bata.
Iikot pa tayo ngayon. Wala ba yung bandaan dyan? Sa kalsada?
Kaya ito susundan na to. Ay, dito siguro kay na to.
Oo. Eh doon, bubutas ka doon.
Ay, tanong mo din kay Eric.
Bye.
Pagka <laughs> bumembang yan na, wala, naglalambot din yan.
<laughs> Naglalambot, di ba?
Ah.
Mahilig ka rin bang bumembang?
Ah. Kaliwat kanan. <laughs>
<laughs> Alipungin ka daw dyan, sabi nung ano ni K C one, ayun oh. <laughs> Jackpot! <laughs> Napagyayabangan ka na yata no. <laughs> Ayun oh. Alipungin ka daw. Ha? Mapagmahal lang daw siya. <laughs> Ayun, tumatawa. <laughs> Ay, yaw. <laughs> Malapit na kami mga kakri. Doon kami. Yun, sa labas sa nila yata na yun. Mga kakri. Napakalayo nung pinuntahan namin mga kakri. Siguro mga limang kilometro. Na puro butasan. Nakakatindi nung kay TikTok kayo, no? Ikaw mo. Ikaw mo. Ikaw mo. Buksan mo yung bibig. Buksan mo yung bibig. Buksan mo yung bibig. Mami videoan. Ala na. Nagbaba. Gumangata-ngata ng dila. Oo nga na wala oh. Ala na. Si Night Chief oh. Gabi na, Night Chief. Ang gabi ka, di ba? Kaya pala parehas. Kaya pala tinatawanan ni K C one. Ah, kaya pala tinatawanan ni K C one. Ali po ngayon daw. Parehas pa lang uh, nakabuka. Ano ba yun? Itlog? Itlog ba yan? Huh. Ala! <laughs> Hirap yata dati si Makmak dala mo eh. <laughs> Hindi ka pwedeng girian eh ha. <laughs> Nadadali ka ngayon ah. Yeah, oh. <laughs> Ah, eto si Mista mga kakri. Eh ala, bali wala naman kay Mista yan. Ha, tumaya, tumaya.
Ay, yabang oh, ayun oh. Oh, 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 pinatakbo. Ah, patay. Oh, yabang, oh, pinahihinto pa. Ay, yeah. <laughs> Ayan, si K C one. Ali po ngayon, ano? Ah, ali po ngayon. <laughs> Ali po ngayon daw. Ito si one two one oh five. Eh, bali wala naman kay Toying Toying yan. Tatawanan lang yan. Ano, Toying Toying? Tatawanan lang. Yabang naman ah. <laughs> Uy, wag lang simento. <laughs> Tamo nga, gusto mo pang ibenta dati. Lumakas na rin itong bulo na to, mga kaagri. Pambihirang bulo to. Ilan taon na nga yan, Aging? Kaya lang, hindi siya lalaki, no? Parang ganun kay Kirane, no? Silupin. <laughs> Mahirapan na ngayon dito yan, Kuya Jesse. <laughs> Hindi na madulas dito. <laughs> Eh, ate, kung sabagay, baka gumulong na, no? Gugulong na dito yan. <laughs> Gugulong? Palagay ko gugulong na yan dyan. Tumaya pa, galing ako sa naakyat ng tumaya. Yan. <laughs> Ayaw mo ba na makikitang malakas? Ayan na, gumulong na kay Jesse. Na ano pa yung... Yeah, oo. Yeah. <laughs> Ah, ganun-ganun lang ano.